Hello guys, good morning. Andito na naman tayo ngayon guys sa Merkado sa Escalante City. Yan guys, every Sunday, Bolante sa Escalante. Ito po ang aming ginagawa guys tuwing umaga ng Sunday guys. Namamalengke kami dito sa palengke kung saan dito lang sa daan-daan maraming naka plastar na mga iba't ibang produkto galing sa iba't ibang isla sa Escalante, galing sa iba't ibang barangay, iba't ibang seafoods, merong mga tuyo, mga daing. Nako, ang sasarap. Ang dami dito guys sa Escalante. Pwede kayong bumili dito tuwing Sunday ng umaga. Ang dami dito mga seafoods, mga itong mga shell na mga fresh na fresh pa. Meron pang tubig galing sa dagat. Yan ang mga produkto dito. Merong mga squid na tuyo. Yan, mga boneless. Yan, ang daming uri ng mga pagkaing seafoods na mabibili natin dito sa Escalante na medyo makamura ka pag bulante kasi ano, hindi sila nagre-retail dito, kundi nagbubulante sila na parang bultuhan ang pwede kang makabili dito. Kasi pag andyan na sa retail, medyo may kamahalan ng konti kasi meron na silang mga ipinapatong. Ang itong ano, direct ito sa nagmamay-ari ang bulante. Kaya medyo mura-mura ng konti i-compare natin sa loob ng palengke kasi sila talaga ang may-ari na pumunta dito sa proper para magbenta. Kanila itong mga produkto na galing sa iba't ibang mga barangay, sa bukid, yung mga fruits and vegetables. Galing ito sa bukid guys na kanilang mga produkto na ibinibinta nila dito sa syudad. Merong mga uling, yan. Ang daming mga produkto na pumunta dito para magbenta pag tuwing Sunday ng umaga. Yan. Sabado pa lang guys ng umaga, andito na sila. Para pagka Sunday ng agang-aga pa, andito na sila. Sabado ng hapon, umaga at hapon, andito na nakabenta na, nakaplastar na sila para pag umagang-umaga pa, andyan na pag pumunta yung mga tao, nakaready na.
Lami siya kay kanang Bisaya
Merong mga Bisayang lato guys, ito oh. Bisaya na lato, iba ang Bisayang lato.
Sa San Marino nagikan.
Ang daming mga fruits, yan. Mga fruits and vegetables na dito sa Escalante guys, marami kang mapagpilian ng mga iba't ibang uring mga seafoods, mga fruits, yan, mga lamas, itong mga vegetables, yan.
Kay para atuon nila ang San Marino ba? Makitaan.
Mga vegetables, iba't ibang uri. Yan, maraming mapagpilian kung anong gusto mo dyan. Pumili. Yan ang ginagawa namin.